bilang magulang po, merong sampung bagay na gusto natin sabihin sa mga anak natin, pero nahihiya tayo magsabi, hindi natin masasabi, pero gusto natin malaman nila. So, ako na lang magsasabi. Baka mapadala nyo sa GC ninyo. Okay, medyo nakakahiya pa ako. Magulang din kasi ako eh. Pero itong sampung bagay, gusto namin ipaalam sa mga anak. Number one, Baka pwede dalaw-dalawin nyo naman kami kahit minsan. Kung gusto mo once a week, twice a week. Siyempre, pag magulang, tumatanda na, maiksi na lang ang panahon sa mundo. Ang kasiyahan na lang naman ng magulang makita yung anak nila. Eh. Kakahiya naman tatawagan para dalawin kami, alagaan kami. ba diba? Pero sa mga magulang, wala tayong magagawa. Kung walang dadalaw, eh, Pili tayo maging independent. Kaya kung magkakasakit tayo, di hanap na lang tayo na ibang mag-aalaga kung di natin maasahan ng anak natin. Pero yun, sana gusto natin sabihin. Number two, gusto natin sabihin sa mga anak na kailangan mag-aaral ng mabuti. Okay, yun lang naman eh. Aral ng mabuti, syempre sana ma-appreciate. Mahirap yung gastos, mahirap yung tuition, Diba? So, parang yun lang, magiging proud tayo sa anak natin. Kung kaya lang mag-aral. Pero syempre, kung may mga ibang mga problema na hirapan sa pag-aaral, iniintindi naman natin. Number three, gusto natin sabihin, pero nakakahiya sa mga anak natin, baka pwedeng magtipid konti, huwag masyadong magastos. Okay? Learn how to manage money. Mas masaya tayo kung yung anak natin, marunong mag-ipon, marunong mag-budget, marunong magtipid para sa ibang araw, uh, meron silang kakainin, hindi sila malulugi, hindi sayang yung mga yung mga inipon natin para sa kanila. Okay? At uh, gusto rin natin sabihin, hindi mo naman kailangan ng trabaho ng trabaho o maraming pera para sumaya sa mga seniors. Family is best. Eh makasama yung pamilya, may konting ipong pera, tahimik na buhay, masaya na tayo. So, pag sinabi mo magtipid yung anak, baka magalit pa eh. Number four. Okay, gusto sabihin ng magulang, syempre na nagwo-worry tayo sa kanila. Nag-aalala tayo, kahit sabi nila masyadong OA, gusto natin healthy ang anak natin. Kaya nga pinapadala yung mga videos ni Doc Willie, di ba? So, kung nakikita natin may maling gawain o sobrang stress yung anak natin, nagkakasakit na sa stress, di ba? So, yun ang concern natin na alagaan nila yung kalusugan nila kasi very important. Number five, ito mahirap sabihin sa mga anak. Number five, sana naman, ah uh, paano ba sasabihin na wag mag-away-away? away away Usually, magkakapatid, meron talaga mag-aaway dyan. Lalo na pag tumatanda na yung magulang, may nag-aaway sa pera, sa ari-arian, sa mana, sino favorite, sino hindi favorite. Uh, actually, sa parents, wala namang kala lang nila minsan favorite at hindi favorite. Pero syempre, kilala mo anak mo eh. Yung isa, ito kailangan tulong. Itong isa, ito kailangan tulong. Wala namang perfect na magulang. So gusto lang natin, huwag mag-away-away, maging mas mabait, maunawain, at magdadasal din palagi. ay e nasabi ni Doc Lisa, mas gusto natin maging madasalin din yung mga anak natin. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, parang nakakalimutan na rin yung pagdarasal. Number six, ang wish natin sa anak natin, hirap naman sabihin harap-harapan, sana... Pag single kayo, makahanap kayo ng maayos na partner. 'Di ba? Yan ang takot ng magulang, baka 'yung magiging asawa ay aabusuhin 'yung anak natin, 'di ba? Lolokohin, papahirapan, sasaktan, 'di ba? Marami, maraming issue, baka mapunta ka sa may bisyo, gusto lang natin maging masaya. Okay, so pinipray pray natin makahanap siya ng maayos na partner kasi sa batang isip Minsan, lalo na mga teenagers, mapusok eh. ba? Diba? Makakita lang ng maganda o gwapo, eh, yun na yun. ba? Diba? Alam naman natin, eh, tayo mas may edad, alam natin yung makahanap ng matinong partner. Number seven. Ito. Usually, request ng magulang, lalo na kung may apo na, ito para sa may apo na, uh, mas gusto sana ng magulang, mapalapit sila sa apo. Minsan, sana mahiram yung apo. wag naman ipagkait yung apo. Uh, usually kasi wala talagang time mga magulang. Eh, Siyempre, magulang, pinapalaki mo anak mo, kailangan mo magtrabaho, kumita ng pera, wala ka ng time mag-alaga masyado ng bata. Pero kung may apo na, usually nandun yung time. Minsan dyan nag-aaway. Siyempre, gusto, gusto ng magulang, ng mga lolo-lola, makita ang apo. Number eight, gusto sabihin ng magulang, sana 'yung mga anak natin, syempre 'wag gagawa ng illegal, 'wag gagawa ng masama, lalo na sa batas, 'wag maliligaw ng landas, 'wag magbibisyo, okay lang konting pera, at gusto rin nating paalam sa mga anak natin na life is full of challenges. Mahirap talaga ang buhay, may up and down talaga, kailangan matibay ka. Okay lang bumagsak, okay lang magfail. Ayaw natin, lalo na pag depress ang anak mo, paano mo tutulungan? Kung may mental health problem, lalo ngayon, ang daming may, may depress na mga bata. So, gusto natin lumakas sila, matibay sila, para nga pag wala tayo, okay sila. Mahirap naman sabihan, kung tutulungan mo agad, hindi rin po pwede. Kung hahayaan mo, sasabihin nila, wala kang pakailam. Diba? Pero, yung wish natin na maayos sila. Number nine. Very important. Gusto sabihin ng magulang to. Hindi lang masabi sa anak. Number nine is, wala na sanang sisihan. Okay? Minsan, both sides eh. Minsan, yung magulang din, masungit, sinisisi yung anak. Pero minsan, mas madalas yung anak ang nagsisisi sa magulang eh. Siyempre, walang perfect na magulang. May pagkakamali dati ang magulang. Baka baka napalo kayo, nasigawan kayo, naaway kayo, mainit ulo ng magulang, may nasabi o nagawang masa, wala namang perfect eh. Pero pag uulit-ulitin ng anak sa magulang, ayan, eh, kasalanan mo yan, ikaw kasi, ginanyan mo. So, ano magagawa ng magulang? Lahat naman ang kakamali. Sabi ko nga eh, wala naman makaka 100% perfect na magulang. Makakuha ka lang na 60% na good. 40% na hindi maganda, di pwede na yun, 60-40. Di ba? Kasi walang perfect. Kahit yung mga anak, wala rin man perfect. Pag sila nagkaroon na ng anak, pag yung anak na nila ang magre-reklamo sa kanila, doon nila maintindihan, mahirap maging magulang. Di ba? Kasi concern. And number 10, ito ang gusto sabihin ng magulang, nahihiya kami sabihin, itong mga messages, yung una-una syempre, mahal na mahal natin ang anak natin. We love them unconditionally. Pero, di nila maintindihan. Di nila ma-feel. Yung happiness nila pinakamahalaga, hindi rin nila ma-feel. ba diba? Kasi bata pa eh. Pwede tayo kausapin. You can always talk to me. ay naman lumapit sa atin. We are proud of them. Ayaw din naman nila maniwala. Sasabihin nila, corny ka. 'di diba? Paglalapit ka, sila iiwas. So, merong 'yan, pero I'm sure lahat ng magulang ang happiness lang nila na lumaki yung anak nila maayos, syempre galing sa kanila 'yan. 'Yun lang naman. Okay? So, gusto natin maging maayos ang parents. Hopefully, kung hindi natin masabi sa anak natin, padala mo na lang itong video. Lagyan mo na lang ng number. Number 9 ba gusto mo sabihin sa anak mo? Walang sisihan. O number 10 na mahal mo siya. O oh, number three, dapat magtipid at huwag maggastos Or ano. Kasi usually, pag parents ka talaga, short time lang naman eh. Wala naman, maiksi uh, maiksila naman ang buhay. Uh, actually nga, hindi naman usually takot mamatay. Parang, ay eh, ganun lang eh. Ginawa na natin mission natin. We'll just try to do our best. So, happiness na lang natin maging maayos yung mga anak. Kasi kung di sila maayos, nag-aaway-aaway, yan ang pinakamasakit at pinakamalungkot sa mga magulang. God bless po.